Matindi ito mga kababayan, mag-asawang Discaya. Nagmistulang barya lang ang kanilang yaman kumpara kay Congressman Edwin Gardiola ng CWS Party List. Yan po ang matinding pahayag ni former Mataas na Kahoy Mayor J. Manalo Ilagan na nanawagan sa ICI at kay Bongbong Marcos si Ilagan para imbestigahan si Congressman Edwin Gardiola patungkol sa laganap ng flood control scandal sa bayan ng Mataas na Kahoy, Batangas. Samantala, tinatawag ng karamihan na sundalong kanin na si Antonio Trillanes may matinding pasabog para hindi makakabalik sa pwesto ang mga Duterte sa 2028. At Attorney Sal Panelo may matinding birada sa Administrasyong Marcos para mapadali ang pag-uwi sa Pilipinas ang itinuturong utak sa flood control ghosts projects na si former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Yan po mga kababayan ang inyong mapapakinggan sa video na ito.
Natatawa lang ako pag sinasabing si Discaya ay mayroong 42 sasakyan. Ganito kayaman si Discaya. Si Discaya, ganito lang si Discaya kumpara sa kayamanan ng Gardiola, sa ICI, sa ating Pangulo, na kung maaari ay maimbestigahan ang bayan ng Mataas na Kahoy. Lalabing-anim na barangay kami dito. Almost 20,000 ang botante. Ang ibinagsak na pondo dito for the year 2025 ay 3 billion. Ginagawang palabigasan, dito ibinabagsak ang mga proyekto. Sa pagpasok mo, may receiving area sila. Tapos susunduin ka ng golf cart, dadaan ka sa tunnel. During that time, nung ako'y lumalaban sa kanya, 42 na sports car. Almost 70 ang SUV. Nandun sa loob, naka-aircon. Bakit ko nasabi? Kasi nakakapasok ako doon. May activity ang Rotary, ilang beses din niya akong na-invite doon. Napakaraming sasakyan nun dahil ang mga sasakyan niya naka-aircon. Walang sinabi yung kay Discaya, ilang piraso yun.
Ang nakikita ko kasi dito, in order to make sure na hindi makakabalik sa pwesto yung mga Duterte, the only way for that na mangyari ay magsanib pwersa itong mga Marcos at yung mga Kakampink, tapos maimpluwensyahan yung mga politika.
Consolidation.
So, yun yung ano.
Parang bagong unity. Parang kumbaga, bang
Yes, oo. Bago, oo, yan.
Come out your mouth, Prof. Guido. Unity.
Team Unity, ito, Unity Team Part 2, parang gano'n.
Yeah, oo.
Personally, ang choice ko is si Senator Risa.
Drum roll. Yo.
Yan, si Senator Risa Duterte, ano?
Yun.
Siguro, Prof, alam niyo yung ano niyan.
Yes, absolutely.
Formidable sila dun sa ano. But, itong hindi na sila mag-e-expand eh, kasi yun na eh, parang may ceiling na eh, may ceiling.
Mina.
So, dito, oo.
Nasaturate na.
Ngayon, dito naman sa Kakampinks, kailangan din hindi masyadong exclusive. Yung mga purist na tinatawag. Oh, kailangan natin mag-expand. So, wag masyadong ano man tawag nito? Yung purist na, oh, elitista, yung ganon.
Purist. Oo, masyado. Black and white. Yan, yun. Yun, that was the word.
Oo. Na para ganon. At yung medyo nakakasakit nung sa side ng mga Marcoses, eh wag na natin munang kalkalin every time. Kung pwede, hindi naman natin kinakalimutan, pero wag lang natin mamayat maya ilalabas. Maging forward-looking na magkaroon tayo ng reasons to unite more than reasons to divide.
Tactical alliance.
Kasi nga, pinagtatakpan nyo pa rin. Yan ang katotohanan dyan. Pinagtatakpan nyo. Ayaw nyong paarestuin, ayaw nyong pakansila. Kasi natatakot kayo, pag nakarating yan dito, marami pang ngangalanan yan, hindi lamang siya. Pero si Ko, wherever he is, nasa Portugal yan, nasa Spain yan, o nasa ibang bansa, eh napakadali yung pabalikin dito. Ang gagawin mo lang, eh, kakansilahin mo yung pasaporte. Kaya kung magaling yung DFA secretary, ang gagawin niya lang, eh, kansilahin niya. Sabi niya, hindi, didemanda ko. Eh, ano ko i-demanda ka? Di magpa-demanda ka. Kasi kung ako DFA secretary, tatanggalan ko siya ng pasaporte. Kasi pag wala ng pasaporte yan, i-deport yan. Kung nasaan man siyang bansa, dadalhin dito. O, i-demanda ko. Di-demanda mo ko. Ano naman ko, i-demanda mo ko. Di kulong mo ko. Basta nakabalik yan dito. Pangalawa, kung ayaw mo naman mademanda, madali pa rin. Anong gagawin? Yung gobyerno, yung DOJ, o yung ombudsman na yan, sa halip na mga publisidad ang ginagawa nyo, pailan nyo na ng kaso kaagad, karaka-raka, para magkaroon na ng preliminary investigation, madali lang yan, magkaroon na ng determination of probable cause para may sampa ng formal sa hukuman. At ang hukuman immediately magkakaroon ng order to arrest, warrant of arrest. At pag meron na, yung DFA, pwede nang ikansila. Hindi na matatakot yung DFA secretary. Eh, hihina-hina, kadali-dali lang yan. Kasi nga, pinagtatakpan nyo pa rin. Yan ang katotohanan dyan. Pinagtatakpan nyo. Ayaw nyong paarestuin, ayaw nyong pakansila. Kasi natatakot kayo, pag nakarating yan dito, marami pang ngangalanan yan, hindi lamang siya. Baka kung saan saan pa umabot, yun ang kinakatakutan nyo.